Nani?
Siyempre, pogi.
Yeah! Lalandi mo! Sino pogi? Sino? Sino yung pogi daw? Sino? Bilis, sino yung pogi doon?
Siya?
Oo. Sino pogi?
Kore.
Ay! Landi mo talaga! Landi mo talaga!
Ah, kore. Nanayしてから。
Pogi ba yon?
Ha?
Pogi yon?
Oo.
Honto? Dochi pogi. Papa are.
Ha?
Are, papa. Dochi pogi.
Papa.
Ay, talaga nga naman! Are ba? Are, are. Kore ba?
Ha?
Kore, kore, pogi?
Uh.
Honto? Wee! Landi ka ba? <laughs>
Siyempre,
Sebo pogi? Landi ka ba?
Hindi!
<laughs> Diana, ikaw ba lalalandi? Achang! Achang! Bala ka nga dyan, lalandi ka eh. Lalandi! Lalandi! Oo, lalandi ikaw. Iski ka ng pogi? Ah, iski ka ng pogi?
Papa.
Ay, talaga nga naman. Ay, are ba, are, are. Teribi ba?
Huh?
Teribi no yatsu ah. Sino ba? Ay, popogi. Dari pogi.
Papa di.
Papa D. <laughs> Talaga naman.